Sabi ni L T O mga kaibigan is available na yung mga plaka natin. At dahil nga dyan, nag-post na rin po si Region four A na yung mga may plaka nagsisimula na zero four zero four o yan ganyan, zero four na twenty seventeen na motor. Okay? Ay available na at pwede nyo nang makuha ang inyong plaka. Kasi nga po, ito po ay mga yung two thousand seventeen pa, two thousand eighteen pa na motor. Eh hanggang ngayon ay hindi pa po na-re-release yung plaka nila. At dahil dyan, nag-, nagkaroon po sila ng press conference at sabi po nila ay available na po yung mga plaka natin. At wala na silang backlog. Ilang milyon na po yung nagawa nilang plaka para sa ating mga motor. Tricycle man yan or private na motor or mga two wheels na sasakyan. Pati nga po yung four wheels, sinasabi nga nila is available na rin po yung mga plaka. Pero sa totoo lang, real talk lang tayo, mas marami talaga ang walang plaka na motor. Ngayon, kung ang motor ninyo ay wala pang plaka, lalo na yung sa Region four A na nagsisimula sa zero four, pumunta na po kayo sa mga L T O or sa mga dealer ninyo, available na po yan. Or pwede din po ninyong unahin i-check sa L T O tracker kasi nga po makikita nyo naman doon kung nasaan na po yung inyong plaka. And kung available na po yung plaka sa L T O mismo at wala sa dealer, pwede po yang ninyong ipa-deliver sa bahay ninyo para po iwas hassle na. Kasi nga, alam naman natin na ang isang plaka eh katulad nito. Ayan o. Ayan, ganito yung mga plaka na lumalabas ngayon. Meron silang kulay, lalo pag Region four eh, ganito po yung kulay. At medyo manipis ng konti. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, mas maganda ipa-deliver nyo na lang. Kung kaya ipa-deliver, ay ipa-deliver nyo para hindi po hassle sa inyo kung, mag, kung, sa, kung, kung pupunta man po kayo sa mga lugar na yan. Kasi alam nyo mga kaibigan, ito totoo, kung ang plaka mo ay wala pa sa dealer, eh pwede mo siyang kunin doon sa pinaka may, pwede mo siyang kunin doon sa pinaka main branch ng L T O. Saan po ba yon? Kung ang Region four A po ay Calabarzon, ito po ay nasa Lipa, Batangas. So, ibig sabihin, yung plaka mo ay sa Batangas mo pa siya makukuha. Kung ikaw ay taga Cavite, taga Rizal, or Quezon, eh, sa Batangas mo lang siya pwedeng makuha ang iyong plaka. Kaya, mas sinasuggest ko, marirecommend ko po sa inyo na ipa-deliver nyo na lang po ang inyong mga plaka. At i-check nyo mabuti sa L T O tracker kasi nga po, pinagmamalaki ni L T O na updated po at maganda po yung L T O tracker. Okay? So yun lang mga kaibigan na sana may natutunan ulit tayo sa video natin ngayon. At Iwas po tayo mga kaibigan sa bibiyahe ng walang plaka. Especially ngayon darating na August twenty twenty-five, manghuhuli po sila ng walang plaka na nakalagay. Mas maganda maglagay po tayo ng temporary plate. At wag na wag po tayong bibiyahe. Ha? Malinaw to mga kaibigan na lagi ko sinasabi sa inyo. Wag po tayong bibiyahe na wala tayong na expired ng ating O R C R o ang ating rehistro. Kasi nga po, malaki po ang penalty niyan. Okay? So yun lang mga kaibigan, na ingat po tayo palagi. Puntahan nyo na po ang L T O tracker sa mga wala pang plaka hanggang ngayon, two thousand sixteen, seventeen, eighteen. Yan, check nyo na po kung nandiyan na yung plaka ninyo. And pwede na kayo pumunta sa L T O or sa dealer ninyo or ipa-deliver nyo na lang sa bahay ninyo. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.